Good morning guys, ngayong umaga andito na tayo sa bakanting lote, no. So ngayon nakahanda natin ito, tubig natin, stock. Tapos itong isang ano natin, square, rectangular na plastic tub. Tapos kung nakikita nyo doon sa isang ano natin, eh nanguhuli tayo doon sa bukid ng ano, Tubifex. Actually nandun siya sa ilalim dahil bumili ko nitong panlambat. Kuha tayo ng Tubifex sa bukid. Eh kaso mataas yung tubig dahil umulan kahapon. Konti lang yung nahuli natin na Tubifex. Sa paghahanap ko, ang nakita ko ito, libreng asola doon sa isang kanal doon sa may palayan doon sa bukid. So hindi ko na na-video yon yung paano kung saan ko to nakuha. So sa susunod na video ko na lang siguro siya ipapakita sa inyo guys. Pero sa ngayon, ito, try natin maparami itong mga ano na to, asola na to. So lagay muna natin rito sa batap, lagay muna natin ng tubig. So actually guys, ito madali lang naman itong dumami eh. Pagka ano natin. So dito tayo sa likod ba. So ayun na pala, oh, update pala konti. Kaya may tumubo na doon sa okra na tinanim natin. So ngayon eh, ay.
So, ayun guys. Actually, ang dami niyan. Bilis lang yan sila dumami. At saka mentras inaano mo yan eh. So ito natira, iaano natin doon sa mga isda natin doon sa kabila. At saka yung tubifex, iaayos natin ang lagayan. So hanggang dito na lang muna. Pagka ano, update ko kayo dun sa mga susunod pa natin na gagawin na sa mga alaga natin, pagpaparami nitong mga ano natin na to, kagaya nitong azola at saka yung tubifex. Maraming salamat guys. Thank you for watching.